Ang buhay ay isang gulong, minsan nasa ibaba. Pero kung nasa itaas ka na, huwag mong isiping hindi ka na babagsak pa. Hindi ganun kadali ang buhay para sa bawat isa sa atin dahil lahat naman tayo ay nagkakamali. Huwag nating hayaang ibang tao ang magpakilala kung sino ka dahil ikaw lang mismo ang makapagsasabi niyan sa sarili mo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang umahon sa laban ng buhay. Maagang nagsikap, umangat at nakarating sa tugatog ng tagumpay. Ngunit hanggang saan siya dadalhin ng pamamayagpag kung ang gulong ng tadhana mismo ang siyang humihila sa kanya patungo sa ibaba? May mababalikan ka pa kaya? Ang kwento ng pakikipagsapalaran at mga pagsubok ni April Boy Regino o yung tinaguriang ang nag-iisang pambansang idolo ng masa. Pero kung bago ka pa lang sa ating